Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-eight ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Germano ng Paris. Kamusta? Si San Germano ng Paris ay ipinanganak noong taong four hundred ninety-six sa Autun, Pransya. Mula pa sa kanyang kabataan, siya ay isang debotong Kristiyano at nagpakita ng malaking pagmamahal sa Diyos at sa simbahan. Siya ay nag-aral sa Abbey ng San Sinforiano sa Autun at naging monghe doon. Ang kanyang kabanalan at karunungan ay kinilala agad na humantong sa kanyang pagkakahirang bilang abade ng San Sinforiano. Noong taong five fifty-five, si Germano ay hinirang na obispo ng Paris. Sa sa panahon ng kanyang pagkaobispo, siya ay kilala sa kanyang kawanggawa, kababaang loob, at debosyon sa mga mahihirap. Siya ay nagtrabaho ng walang pagod upang tulungan ang mga nangangailangan. Madalas niyang ibinibigay ang kanyang sariling mga ari-arian para sa pagtulong sa mga kapuspalad. Si Germano rin ay nagkaroon ng mahalagang papel sa pagtatatag ng mga monasteryo at sa reforma ng klero sa kanyang diocesis. Si San Germano ay isang tagapamayapa, namamagitan sa mga alitan at nagtratrabaho para sa pagkakasundo ng mga magkaaway. Yung kanyang impluwensya ay napakalaki na maging ang mga hari at maharlika ay humihingi ng kanyang payo. Ang kanyang mga pagsusumikap ay nag-ambag sa pagtataguyod ng espiritu ng kawanggawa at pagkakaisa sa rehiyon. Si Germano ay namatay noong twenty-eight ng Mayo, taong five hundred seventy-six at inilibing sa simbahan ng San Vicente. Na kalaunan ay pinangalan ng Saint-Germain-des-Prés bilang parangal sa kanya. Ang kanyang libingan ay naging isang lugar ng peregrinasyon at maraming mga milagro ang naiulat doon. Narito ang isang panalangin na nakatuon kay San Germano ng Paris. O Diyos, na nagkaloob kay San Germano ng Paris ng espiritu ng kawanggawa at kababaang loob, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang biyayang mahalin ang aming mga kapatid na tulad ng iyong pagmamahal sa amin. Naway ang kanyang halimbawa ng dedikasyon at paglilingkod ay magbigay inspirasyon sa amin na lubos na ipamuhay ang aming pananampalataya sa gawa. San Germano ng Paris, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Guillermo ng Cologne. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.